Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa medyo gubat. Nangunguha po ako ng bunga ng kasoy po. Itong bunga, ang kukunin ko po dito is itong ano po, buto. Ito, buto. Kasi po, ang isang timba nito, 850. Kailangan ko pong manguha ngayon, karagdagan dun sa naipon ko. Kasi ngayon araw ng Sabado, bukas araw ng pagsamba namin. Ibibenta ko po ngayon to para po mayroon na akong iambag sa aming sambahan, sa bahay ng Panginoon namin. Offering po. Ito po, kukuha na ako ha. Umpisan ko na. <coughs> Ito yung pinagmamalaki namin dito. Kasoy sa Central Luzon. Pag natikman niyo po to, gaganda lalaki kayo. Ah, sarap. Good. Manunungkit po muna po ako pangsamantala kasi po mahirap sungkitin, ang dami. Mamaya po ipapakita ko sa inyo yung mga naipon ko. Mamaya na lang po ha. Pasensya na muna. Lalagay na po natin sa laglagan. Kasi baka maunahan tayo ng mga baka. Yung baka nito may sa kasoy. Oh, ito po. Iuwi ko po ito kasi gamot to sa tiyan. Oh. Pwede rin pong iulam to. Pag inulam mo to, iiwain mo yung puwit. Tanggalin mo yung buto. Pero hugasan mo muna. Hiwa-hiwain mo siya, lagyan mo siya ng asin. Napakasarap po itong kainin.
Ito yung magnanakaw ng mga halaman at mga palay. Tingnan nyo ha, hahabulin ko po. Dala ko pa matipas. Yan po yung magnanakaw. Ang dami niya pong kinain dito.
Hingal ako sa
Pakita ko po sa inyo yung kinain niya. Kaya po binabalikan niya. Dahil dito, sariwa po yan. Mga ilang linggo lang po yan, anihin na yan. Ito yung mga kinakain niya, oh. Yan po. Mahaba po yan. Hanggang dito. Hindi niya niluluba yan. Kasi masarap. May halong ano to, bitsin. Yan po. Yan, hanggang doon po yan. Kawawa tuloy yung may-ari. Kawawa may boss ko. Yan. Yan po. Yan, yan, yan. Ang dami. Yan po yung mga ano dito. Salarin ng palayan. Dapat ipunin. Salamat po. <laughs> Ito na po yung naipon kong kasoy. Ito na po yung naipon kong kasoy. Tingnan niyo po. Yan. Ito po, idadagdag ko ngayon sa kasoy ko. Na koleksyon namin ngayong hapon. Yan. Ibibenta kasi namin to para may pang-offering kami bukas ng umaga. Yan po. Kita niyo naman po. Sige po. Hanggang dito lang po ang aking video sa kung kayo po bago sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan i-follow po ako, paki-click ang notification bell po, subscribe niyo ako para lagi updated at sa mga bago kong video. Salamat po, mabuhay kayo.